Still shooting for Belinda for MGB. But wait, bakit parang may kakaiba sa likod ng camera? At bakit lahat ng mata ay nakatutok kay Belle pagkatapos ng isang matinding eksena? Stay tuned, kasi ang ikukwento ko sa inyo ngayon ay siguradong magpapahold ng hininga ninyo hanggang dulo. Habang patuloy ang shooting para sa bagong proyekto ni Belinda sa MGB, hindi lang basta trabaho ang nakikita ng mga fans, kundi dedication, passion, at syempre, ang pag-aalaga sa bawat isa sa set. Isang eksena ang nagtrending, kung saan matapos ang mahirap at emotional na take, agad na lumapit si Belle para kumustahin si Belinda. Sabi nga nila, hindi lang artista si Belle, kundi isang tunay na kaibigan na handang mag-abot ng suporta kahit off-cam. Pero dito na nagiging interesting, may mga nagsasabing masyadong intense ang schedule, sobrang dami ng eksena at halos walang pahinga. Kaya marami ang nag-aalala. Kaya pa ba nila? Safe pa ba si Belle at Belinda sa sobrang pressure ng taping? At dito na pumasok ang pinaka-heartwarming moment. Habang tuloy ang camera sa pag-roll, kitang-kita ang natural na concern. Belle reminding Belinda to take care. The staff making sure may tubig at pahinga. At syempre, fans cheering from afar na parang kasama na rin sa set. Grabe, hindi lang ito simpleng behind the scenes. Ito ay patunay na kahit gaano kabigat ang eksena, mas matimbang pa rin ang pagmamahalan at respeto sa isa't isa. Kaya naman, sa bawat bagong update mula sa MGB shooting, hindi lang talento ang ipinapakita ng mga bida, kundi ang tunay na teamwork at malasakit. Ano sa tingin nyo, mga kaibigan? Mas dadami pa kaya ang ganitong mga sweet and genuine moments habang nagpapatuloy ang project? Kung gusto nyo pang updated sa lahat ng behind the scenes at real moments nila, don't forget to like, share, and subscribe. Dahil dito sa channel na ito, lagi kayong unang makakaalam ng mga nakakakilig at nakakabilib na kwento.